Oh, eto na nga mga kapampam, ang behind the scene ng aking pinagagawang video na medyo humakot naman ng views. Ayan, pasensya na kayo, medyo malat yung aking boses ngayon. So ayan, eto yung pinagagawa kong video na medyo humakot naman ng views. Salamat naman sa inyo. Ayan, akala nyo ba ganun lang kadali kasi na gumagawa ng video, kahit seconds lang. So yung napakaikling video ko, ganito ko siya pinaghirapan na, ayan, dalawa kasi yung camera ko, isang nasa side at saka yung nasa front. Yung nasa front, yun yung nai-upload ko na na very short lang, seconds lang. Pero ito talaga yung behind the scene na ilang minuto bago ako nakakuha ng posisyon para doon. So ayan, nag-iisip ako at litong-lito ko kung anong posisyon yung aking gagawin. So ayan, at talagang hirap na hirap ako. Alam nyo ba yung inabot ko ngayon? Sakit ng liig. Parang may naipit na ugat. Ang sakit, hindi ko maigalaw yung liig ko. So yan yung sigurong iniisip ko kasi bigla na lang sumakit yung liig ko <laughs> kung ano-ano kasi pinagagagawa. Kaya naman sana kahit seconds lang yung in-upload ko na video, short, reels, ayan yung pinaghihirapan na yan. Tumama pa yung tuhod ko dyan, ang sakit. Kasi nga hindi ko malaman kung anong posisyon yung <laughs> gagawin ko. Ganan kahirap yung ginagawa ko para lang mabigyan kayo ng ngiti sa inyong mga labi, ng inyong mapapanood na masaya sa akin na kahit nasasaktan na ako minsan sa ginagawa ko, eh tuloy pa rin. Ito yung realidad na ginagawa ko na makapagpasaya, pero sa likod ng camera nasasaktan ako sa ginagawa ko. Pero sa hindi ko naman pinagsisisihan yun ha, hindi ko sinisisi na eh ginawa mo yan eh. Kumbaga, syempre masaya din ako dun sa ginagawa kong ito. Kaya masaya ako kung ano yung ginagawa ko. Kasi ang kapalit naman nun eh, kasayahan din ninyo. So ayan na nga yung position na napili ko na medyo madali-dali. Pero yung liig ko talaga dyan naipit. Kasi nakabend na eh. Kaya ang ending eto, parang robot ako. Hindi ko maigalaw yung liig ko left and <laughs> right. Kaya sana naman panoorin nyo yung mga video kong ina-upload. Paghihirap ko, yung mga ads, panoorin nyo naman. So ayun lang. Thank you for watching. Rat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 . <laughs> Thank you.